Alam niyo ba kung ano to? Ukoy na kasaba. Malamig kasi kaya nakaganto ako. Maginaw eh. Alam niyo ba guys kung ano to? Ulam to. Paano ko to ginawa? Papakita ko sa inyo paano.
Nilagyan ko siya ng ganyan. Tapos ginadgad ko yung kasaba. Paggadgad ko, nilagyan ko ng sibuyas. Hinalo ko na rin sa paggadgad. Tsaka itlog. Nagbitakan ko ng isang itlog. Tapos, ganito oh, yung dried hipon lang na maliliit. Yan. Ganun lang. Pinirito ko na. Tapos, ay syempre may asin yun. Tsaka nilagyan ko rin siya ng konting pampalasa. At saka konting paminta. Yan, kaya masarap.
Tikman natin. Mm, masarap. Parang lasang burger. Sausaw natin sa ketchup. Oh. Sarap niya guys. Mm. Oh, kain din kayo niyan. Masarap yan. Gusto nga rin ng mga pusa eh. Oh, Mingming oh. Mm. Ming. Ming Ming. Oh, kakain si Mingming. Kain, Mingming. Arte-arte nga pusa ka mang mga ni. Nang arte-arte kumain. Oh. Maarte kasi tong pusa na to si Oring. Mm, gusto gusto niya, di ba? Yummy, yummy. Yum, yum, yum. Yum, yum. Sarap. Mm. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Mm. Di ba gustong gusto nila yung okoy?